Kayo ba'y pagod galing trabaho? Gusto niyo mag-relax? Maupo! Tanggalin ang sapatos. Kunin ang baso. Lagyan ng Alfonso!
Hoy, Ibana! Shh, hoy! Tara, dali!
Ano yun? Naalis ako.
Lagi tara, tinan mo, may nag-email sa atin.
Ano yan?
Kinukuha daw tayo ng endorser ng ano, ng Alfonso. Gagawa lang daw tayo ng video na commercial na ano, na legit daw, oo, na para makapasok tayo sa kanila.
Wait, legit? Oh, sige, dali.
Tara, rehearse muna, rehearse tayo kunyari.
Sinong inom? Ikaw ako. Sinong ako, ikaw?
Ikaw iinom, syempre. Babae kukunin dun eh. Uupo muna tapos magkasali ng alak kasi iinom. Ganun.
Oh, sige, sige.
Ha? O sige, dali kunyari galing ka dito.
Sige.
Yan. Okay, 1, 2, 3, go! Action!
Ikaw ba'y galing sa trabaho?
Yan!
Pagod?
Yan!
At gustong mag-relax?
Yun! Perfect!
Tanggalin ang sapatos.
Yan!
Umupo.
Woo!
Kunin ang baso. Buksan ang Alfonso. Lagyan ng baso. Ah, magpapasabi ka na lang na,
Wow! Ganon, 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 ganon.
wow!
Ganon, oh, ganon. Basta sunod, wow, ang sarap ng, oh.
Asa? Wow, ang sarap.
Okay, game na, take two. Oh, take two.
May inom na, lalagyan na.
Okay, inom mo na, lagyan mo na ha.
Sige, sige.
Oh, game. 1, 2, 3, action!
Ikaw ba'y galing trabaho? Pagod? Gustong mag-relax? Hubarin ang sapatos. Maupo. Kunin ang baso. Lagyan ng Alfonso. At syempre, inumin.
Yeah! <laughs> Uy!
Alak?
Ano ba yun? Cut!
Alfonso talaga?
Cut! Cut! Oo, syempre! Ipapakita mo nga sa kanila na talaga umiinom ka ng Alfonso para maging perfect yung ano, yung dating natin sa kanila. Ulit! Ulit! Okay na sana! Perfect na eh! Isa pa! Isa pa! Cut mo na, cut! Ulit! Ulit!
Ano ulit?
Ulit! Ulit!
Ikaw ang
1, 2, 3, action!
<clears throat> Ikaw ba'y galing trabaho? Pagod? Gustong mag-relax? Tanggalin ang sapatos. Umupo. Kunin ang baso. Buksan ang Alfonso. At uminom.
Cut! Bakit maano? Hindi natin mapangit yung...
Ang ano kasi?
Hindi mo maano yung dapat yung pagkaganon mo.
Kailangan walang reaction.
Oo, kailangan...
Kailangan sarap na sarap.
Oo, yung ganun yung kanina yung unang ano. Ano ba yan? Hindi tayo matatanggap niyan sa ano, Alfonso.
Parang ang hirap. Sige.
Isa pa. Isa pa. Ulit ah. Ayusin mo para matanggap tayo. Take 3. 1, 2, 3, action!
Ikaw ba'y galing trabaho? Pagod. Gustong mag-relax. Tanggalin ang sapatos. Umupo. Kunin ang baso. Buksan ang Alfonso. At uminom.
Cut! Cut! Cut!
Ah,
Cut! Ano ba yan, Ibana? Ayusin mo naman!
ay, ang sakit na ng ulo ko.
Ayusin mo, paano tayo matatanggap niyan sa Alfonso?
Ulit ka eh. Naayos na ko.
Paano tayo matatanggap sa Alfonso niyan? Hindi ganun. Pag inom mo, wow! Kayo nang makakapagsabi na, ang sarap! Ganun!
Sige.
Isa pa, ayusin mo. Hindi ganun.
Sobrang isa pa.
Hindi. Isa pa, ah. Okay. 1, 2, 3, action!
Kayo ba'y pagod galing trabaho? Gusto niyo mag-relax? Maupo! Tanggalin ang sapatos. Kunin ang baso. Lagyan ng Alfonso! Inumin niyo! Manginayupak kayo! Wow! Mapapasabi ka na lang ng wow! Ang sarap!
Cut! Cut! Ganun!
Ayoko na!